For privacy lang, kaya ayaw kang i-flex ng jowa mo sa socialmedia. Okay lang ba sa'yo or OA naman yun? Pakita mo naman ako sa kanila. At eto na nga po ang inyong mga kasagutan. Sabi ni Alma Aranillo, OA naman ang privacy, eme. Nakakapag-share nga ng pictures ng family and friends sa socialmedia. Why not your jowa? Oh, eh ang problema kasi, Alma, 'di ba, yung family picture na pinapakita niya, nandun yung asawa niya, nandun yung mga anak nila. Ayan, kaya yung jowa hindi pwedeng makita ng iba. <laughs> Yun lang. May jowa. Yun ba? Ay, hindi. Family picture, oh. Family picture, nanay, tatay niya. Yun pala, hindi yung totoong asawa. <laughs> Si Maria Lourdes Narcua, sabi niya, ayos lang sa akin yun, Kuya Poy. Kasi kami ng partner ko halos walang picture together sa FB. Nakapost sa FB namin, puro pictures ng mga anak naman namin. Oh, ito, si Trina Loresca, for me, it's okay if hindi talaga siya active sa socialmedia, but if he or she ay kayang mag-flex ng ibang mga bagay, activities or other persons sa socialmedia niya except for his or her girlfriend or boyfriend, there's something wrong. Baka may trust issue na rin, di ba? But kung private person lang talaga siya, everything dapat wala sa socialmedia. O, i-deactivate na lang ang <laughs> socialmedia. Kung wala namang ano, inactive, ano. Kaya, pero malay mo, ginagamit lang yung mga messenger, ganyan. Ito naman si Sarah Gonzalez, sabi niya, hindi pagiging okay, oh, ay, ito, ulitin natin. Hindi pagiging OA ang hindi pag-flex sa socialmedia ng jowa. Hindi naman importante na alam ng buong universe na magjowa kayo eh. Ang mahalaga, alam nyo sa isa't isa na nagmamahalan kayo. Ayun. Sabi naman ni Mary France, hindi rin. Oo, kapag ka hindi ka man lang na-flex kahit isang beses sa socialmedia, matakot ka na. Posibleng number 2 ka at fake account lang ang gamit niya kapag kasama ka. Tapos yung totoong account niya, doon siya nagfe-flex ng original niyang jowa. Hindi naman based sa experience to, nabasa ko lang. Ayun lang, nakita lang. Ayan, sabi naman ni Marvin, di naman batayan ang pagfe-flex sa tunay na pagmamahalan. May mga couples nga na panay ang flex pero naglolokohan, and I agree. Oo, may mga totoo yan. Talaga naman, laki ng tango ni ni Jeff Batlangao, ang aking executive producer. Oo, okay, halos mabalian ho ng leeg, oh. Oo, sabi niya, oh. Oo, totoo yan. Flex ng flex, tapos naglolokohan pala. Grabe ka. Oo, ikaw talaga yun. At sinigundahan pa ni Aaron Tolentino. Oo, siya pala yung nagganon sa ulo ni Jeff Batlangao. <laughs> Ginawa mong puppet eh. Okay? Ayan, eto naman si Ay naku, hindi ko mabasa yung pangalan mo. Paano babasahin yan? O, sabi niya na lang, nasa sa inyo pa rin naman yan. Kung gusto nyo na low-key setup lang or publicized ang relationship ninyo sa socialmedia platforms. For as long as na mahal nyo ang isa't isa, wala namang problema doon. Pero ano nga ba ang say ni Kuya Poy sa ganyan? OA ba or okay lang? Ako okay lang for as long as hindi ako pinakikialaman kung ano ang mga i-flex ko sa socialmedia. Pero syempre, merong mga bagay, <laughs> meron mga pictures, especially pictures and videos na siguro tayong dalawa na lang as magjowa ang mag-enjoy. Hindi naman natin, we don't owe it to other people na tayo ay mag-flex na mag-flex just so they know na okay na okay lang kami, maayos ang aming pagsasama, ganyan. Kailangan control. O, eh papaano kung yung mga pictures nyo, merong mga bumabakat-bakat na hindi naman maganda dyan. And syempre, ang sinasabi ng jowa mo, eh kayo lang dalawa nagpicturan doon, di ba? O, sabihin eh, ay hindi, naku, medyo pang-atin na lang yan. For privacy purposes, pang sa atin na lang yan. O, wag na nating ilabas yan sa socialmedia. After all, ang mga tao naman sa socialmedia, eh, wala naman talagang direktang dapat na maging epekto para sa inyong pagsasama, di ba? Oo, basta nakakaduda nga lang rin kapag ka fineflex ng fineflex yung iba, pero ikaw bilang jowa ay hindi. Totoo yung sinabi nung isa nating kapatid kanina, baka number 2 ka, number 3, oo, o kaya baka hindi siya proud sa'yo, o eh, issue rin yun. Oo, kaya, ano to? Ayan. Sige, hintayin natin ito, ha. Sino ba to? Si Sherry? Si Sherry to. O, si Sherry ng Raffy Tulfo in Action. O, sabi niya, minsan kasi depende din eh. Ang hirap i-flex, pati ng jowa ko. Pati ang <laughs> jowa ko, hinihingan din ng tulong. <laughs> Iyan lang. Oo, totoo yan, Sherry. Ay nako, next time, Sherry, no? Mag-ano ka na lang, mag-direct message ka na sa akin. Ang bagal mag-type ni Jeff Batlanggaw. <laughs> O, kita nyo, yung mga trabaho, yung mga trabaho ng ano nyo, no? Yung mga trabaho ng mga jowa ninyo, lalo na yun, yung iba lawyer, yung iba ay, ano tawag mo rito, yung mga gumagawa ng mga cake, ganyan. Ikaw yung pagtatanungan ng presyo, jowa ko, doon kayo kumausap, hindi sa akin. O, tapos ako, halimbawa, nararanasan ko yan. O, biglang sasabihin sa akin noon ni Mrs., uy, may ano raw dito, baka raw pwedeng matulungan sa... Teka lang, DJ ako eh. Oo, pero sige, maghahanap tayo ng linya, ng ganyan. Oo, pero biruin niyo yun, si Sherry, oh, hihinga ng tulong. <laughs> Yung joke, ayaw na lang tuloy i-flex. Iyan lang.